Buhay na buhay, oh. Grabe, ah. Oh.
Sarap pong isigang niya.
Oo, ah.
Eh, ano na, ay, tempura.
Barakuda.
Barakuda. Ito po, bago po yan.
Ayun, oh.
Anglat. Depende kung anong desisyon ni Mayora dito sa atin.
Wow.
Gagawa siya ng Jollibee.
May gusto kang sabihin kay Mayora?
Wala na. Pakabait na lang siya sa amin.
<laughs> Uy, mga ka-farmer, isang magandang buhay. Nandito tayo sa Santa Cruz. Napadpad tayo ng Santa Cruz from Dasol to Santa Cruz, mga ka-farmer. Yung bakit nawalan kami ng ano, bumigay na yung battery ko ng sasakyan. So kailangan namin bumili at dito pa daw po. Pero ngayon, sayang naman ang pagkakataon at hindi pa tayo dumaan ng palengke. Ayan si Kabono. Wala yung GoPro mo? No. Sayang ito. Ayan. Ikutan natin yung palengke dito. Ito yung matagal nang hindi pa rin naililipat, mga ka-farmer. Actually, meron na po silang nagawa. Pero soon. Ayan. At sana mabalikan din natin pagka nakalipat na. Kasi siguradong maganda yan, mga ka-farmer. Ayan. Matagal na silang ganito dito sa ano, sa Santa Cruz. Oh. Medyo ano talaga, bugbog, lalo na pagka tag-ulan, mga ka-farmer. Shout out pala kay Aldoy. Ayan. Si Ray Mosilina, Reynaldo Mosilina, the great fisherman. <laughs> Ayan. Malupit na mangingisda, mga farmer. So, ang galing mamana niya na isda. Pero ayan, ikutan natin tong this way to exit. Ayan po, mga farmer. Itong anong to, kagaya ng dati, ay probinsyang probinsya look again. Palengke. So, actually, yung mga tao, last na pumunta ako dito, hindi ko na tinuloy yung vlog kasi gahapon na. Paghapon na po, wag na kayong pupunta dito. Ay, at wala na po kayong madadatnan. As in, wala na. As in, ghost town. Sarado na po, mga ka-farmer. May mga ilan akong nakita. Ano, sabi niya, sir, sa umaga lang. Ayan, oh, pag pinasok po ninyo. Ayan, oh, madilim. Oh, talagang ano. Ayan. Pag maulan dito, kawawa daw sila. Yun ang sabi nung nagtitinda, mga ka-farmer. Meron din silang ano, oh, ligaw na ampalaya. Oh. So, mga gulay.
Ayan. So, talagang ano mga farmer, ano, mahihirapan sila dito. Pero maganda, maraming isda dito. Panalo kung sakali man. Nako, di tayo, wala tayong lalagyan, ano? Ha? Oo, dragon fruit, oh. Oh, yo. Ah, santol, ha? Dragon. Bakit tinawag na dragon fruit ito? Chichi ayaw na kumain ito na pumupula daw yung ihi, ha? Di ba? Avocado.
Yung red o yung
Labong ba yan, bebe?
Sir, labong mo, sir.
Kapartner talaga ang saluyot, ano?
Oh, ito, saluyot, labong kapas-kapas.
Healthy, ne?
Bagoong bitsin.
Ha?
At saka isang kilong bangos.
<laughs> Talagang isang kilo, ha?
Oh, kalahati.
Ayan.
Pwede na dyan.
<laughs> Magkano kaya ang kilo ng sili ngayon?
Kalahating bangos. Sili po, 150 lang po.
Oh, 150. Baka may maganda makakuha ta. Ha?
Ang tawag, di ba wala ka ng
Gulay?
Papakin mo na lang labong.
Ito si nanay, oh. Oh, nagtitinda dito. Ito mga huli ng fisherman na maliliit ito.
Maganda po yung isda, sir. Oh.
Ito po ay swahe ba? Hindi.
Yes po, swahe. Maya-maya pa po yung native namin.
Oh. Oh. Ayan yung sa loob, oh. Hindi pa rin pala kayo nakakalipat eh, ah. Akala ko
Malapit-lapit na po. July 28?
2006.
Doon po sa 28.
Akala ko 2000, 2026 pa.
Hindi po, ito daw po.
Totoo na.
So, opo, totoo. Magbubunutan na po mamaya mga dry goods. Mauna dry goods na?
Ah. So kailangan mabalikan pala ito.
July 28.
Bunutan. Ah, bunutan po ang pwestuhan doon.
28. Opo, dyan mamaya po. Mauna ang mga dry goods. Bunutan na po mamaya.
Oo, galing ano. So ayan, magandang balita ayan. Matatapos ng pagtitiis ano. Ayan, thank you. Oo, grabe. Ayan mga ka-farmer, totoo na.
Punta natin ang opening.
Oo, opening. Opening remarks. <laughs> Ayan, ang galing. Ang galing ah, labong. Talagang labasan ang labong ngayon. Ayan ah. Bakit po ibang kulay nung isa?
Nalaga na, sir.
Ah, nalaga na.
Na kayo maglaga.
<laughs> Napiga na.
Ibalik sir, maganda yan.
Oh. Si Ma'am gusto din yan, di ba?
Nilaga yan.
Ewan ko kung gusto niyang mag-uwi tayo ng labong.
Mga tamad maglaga, sir, may nilaga.
Lunch natin.
Labong?
Oo,
Bago sir.
Ay, magkano kaya ang swahe?
350 po sa malaki, 320 sa medium.
Ay!
Narinig ko po kasi eh, walang sumasagot.
Mura na.
Kaya sasagot.
Mura swahe, bebe. No, mura.
350 po dyan sa big.
Nagsi 700 to sa ano eh.
Maganda. O, mura na po yan.
Mura.
Si lang naman natin hindi kumakain ng hipon eh.
700 doon, doblado.
Yung
Oh, buhay na buhay, oh.
Yes po.
Grabe, ah. Oh.
Sarap pong isigang niyan.
Oo, ah.
Eh, ano na, ay, tempura.
Gusto mo yan, sir? Masarap po pulutan yan, sir.
Pag tempura yan, malalaki.
Ay, hindi po ako nainom.
Ayun lang.
Testingin natin, sir. Siya tayo. 350, ma'am.
O sige, 1 kilo.
Oh, isang kilo daw, tingnan mo. Pampulutan.
Buhay po, oh. Malalaki lang.
Opo.
Ay, hindi kasi.
Grabe.
May medium mo.
Oo, tubig, tsaka ano lang.
Wala kang pambayad.
Juice.
Yan ang maganda. Joke lang naman namin yun, sir.
Ito sa amin, sir, pag walang biro, walang saya sa amin eh.
Masaya lang sila. Lilipat na.
Oo. Mukhang anong gusto niyong mabunot na ano? Magbubunutan na daw ah.
Oo nga. Ay, gusto ko number 1, siyempre.
Para mauna kami.
<laughs> Para mauna ako sana.
So, tapos eh, at least yung tag-ulan medyo ano ninyo ano.
Oh, medyo ganda-ganda na.
Pero ang tanong, may renta.
Meron po, 3,000.
Isang buwan.
Oo. Pero 6 months yata kami hindi magbabayad.
Libre.
Sinasabi ko siya eh.
Wow, naman ang sarap.
Galing mo na yata ang timbangan mo siya.
Sana wala nang bumalik dito. Anong gagawin ngayon dito? Gigibain na.
Ah, baka gawing part ng mga bata siguro.
Ma'am,
May ano po kasi ito kay Magsaysay,
Oo, yan ang maganda.
kasi may kukuha ng hipon ko, yun ang nakaset eh.
di ba?
May mga carnival, ganyan siguro.
Eh,
Oo.
Maperyaan.
depende kung anong desisyon ni Mayora dito sa atin.
Hipon mo?
Wow.
Gagawa siya ng Jollibee.
May gusto kang sabihin kay Mayora?
Wala na. Magpakabait na lang siya sa amin. <laughs>
Sana gawan na lang niya dito ng Jollibee.
Para lahat ng tao, ano, para po lahat
Alin?
Dito.
ng tao matulungan niya pa.
Siyempre tatabunan yan.
Ay, bebe.
Magpalais po siya para ano.
Para may paggastusan.
Oo. Oo nga. Hindi, maganda ito kung madedevelop. Ang luwag.
Wala bang Jollibee dito?
Sana nga.
Wala pa pong Jollibee rito?
Basa, wala po.
Ah, wala pa silang
Wala pa po.
Wala pang Jollibee?
Jollibee.
Wala pa po.
Mayroon nga yung inasal, tinanggal pa.
Pero kung problema lang po namin kasi yung talipapa eh.
Hindi, kasi ganito yan, Nay.
Halos parang palengke na yung talipapa.
Ang Jollibee, bago magtayo ng Jollibee sa isang lugar, hindi naman yan si Mayor ang may ano eh. Yung Jollibee mismo, ibig sabihin, yung mga tao, hindi pa kayang, yung buying power na tinatawag.
Kasi doon, pag example sila dito, yung truck-truck lang.
Oo. Pag hindi nag-click, hindi nila itutuloy. Ibig sabihin, hindi pa, baka hindi din kaya
Ano lang yan eh. Rolling boat lang
Pero yung inasal naman, click na click yung
ng mga tao pang mag-Jollibee.
Walang espasyo sa pang-Jollibee lugar.
inasal. Wala. Click na click yung inasal, palaging puno.
Oo.
Puno.
Sayang. Di, Jollibee Inasal, isa na lang yan. Greenwich, isa na lang yan.
Natanggal pong inasal dito sa amin.
Baka lilipat lang.
Ang mga pumapasok sa inasal kasi kaya tinanggal siguro.
Ha? Iwan po, baka po mahina.
Panay senior citizen. <laughs> Discounted.
<laughs> Ah, sige.
Maraming apong ano, alalay. Ah, maraming discount.
Ayan na, discount. Ah, patay. Ayan, <laughs> mga maritisan tayo, ma. Yan ang masarap sa palengke. So, ayan, 28 daw. Lipat na. Bunutan na. Oo, matatapos na ang pagtitiis nila. Eh, nakita nyo naman po ang ano, oh. Lona-lona lang sila. Ilang taon po nilang tinitiis. Grabe.
Baka makakita tayo ng sili. 150 lang daw ang kilo. Mura ah. Pang chili paste. Doon baka mag 250 tayo sa Arayat. Oh, masarap din mamalengke dito. Ako actually enjoy ako sa mga ganitong palengke eh. Oh, tingnan niyo naman mga ka-farmer. Ayan. Ito na yung fish section nila. Pero ang sarap mamalengke dito. Gawa ng ang dami pong isda. Oh. Marami pong isda. Ito yung karne. Mamaya bibili tayo ng 1 kilo kasi pwede pa daw po mag-lunch doon. 1 kilong yempo. Na, bebe? Ha? Oo. Kayo na bumili. Ay, dito. May ulo eh. Ayan dito. Oh, di, masarap dito mamalengke. Makita mo yan, ang gaganda ng mga isda, oh. Tingnan mo, oh. Kanase. Ayan, oh. Bisugo. Magkano kaya ang bisugo? Namimiss ko mamingwit nito niya, oh. Ah. Ayun ang swahing malupit. Oh. Aming isda dito, malupit ang isda dito. Magkano po ang bisugar? Oh, mura na. 280. Mura yan. Ah, ikutan natin to bago tayo lumabas. Pag ganun tayo. Uy, itong original.
Sir.
Nakabili na. Nakabili na po kami.
Bonito na lang, sir. Sandaan na lang po. Tilapia,
Hindi nga eh. Yun nga ang mali eh. Ay, tumatalon. Nako, sayang. Mm. Oh, ayun po oh. Nagtatalo na.
Sir, sa bonito, sir. Sandaan na lang.
100 kilo, bonito.
Tilapia, 120.
Maganda rin isda. Oh, magaganda. Solid ang isda rito. Ito, huli ng mga mangingisdang ano, oh.
Sir, kararating lang, sir. Bunamano ko, sir.
Ay, walay na. Sariwang sariwa, ah. Mm. Yan ang maganda. Isda ang tinitinda, karne ang ulam. Tama yun. Di ba? <laughs> Ay, danggit. Gaganda ng isda, ano? Matalang. Iikot tayo pag ganun, babalik tayo. Tingnan natin. Ay, talaga. Uy, oh. Grabe, oh. Malagay.
Taong, sir.
Ha? Oh, seaweeds pala. Ayan, arosip.
20, sir.
Arosip.
Taong, ma'am. Malinis na po.
20 takal, sir. 1/4 40.
Ah.
1/2, sir, o isang kilo?
Di. Siya.
200 na lang po.
Yung 40, tingnan po natin yung 40.
Taong, ma'am.
Kamatis pa pala, oo. Mahal ang kamatis ngayon. Magkano po sa Malagay?
270 na lang, sir.
270. Pwede na, ah.
Dito po, sir. 220, sir, oh.
Medyo, oh.
200 na lang lahat, madam, oh.
260 na lang, sir.
Oo. Gusto mo?
Gawin ko ng 50 pesos, sir.
Ihaw tayo, na. Mublad. Mublad sa Bicol ito, di ba?
Sir, okay na. Gawin ko 50 pesos, sir.
Opo, sige po.
46 na siya, eh.
May nakakakilala po kay Ray Musilina rito? Si Aldoy the Fish Hunter?
<laughs>
Tagalokapon.
Hindi po pamilya.
<laughs>
Yan, sir.
Tong, sir.
Hindi pa nakatikim ng yelo yan, sir.
Pili po kayo. Mangiha.
O, isa lang piraso siguro. Marami na tayo, ano ba?
Lapo, sir.
Okay na po yan.
Ah, madam, mga 200 na lang po ito.
Idadagdag lang namin.
260.
200 na lang.
174.
Oh, 174.
Sir, tahong.
Parang maganda ang presyo ng isda ngayon. Hindi gaanong, di ba nagpo 400 yan eh. Ano?
Matumal po kasi ngayon kasi marami bumili, sir.
Sana tumumal pa. Para mag...
Huwag naman, sir. Malulugi naman ang mga mangingisda. Kawawa naman.
<gasps>
Madam, mga 200 na lahat ito. Sir, oh, pagpangat, 200 lahat.
Hindi. Oh, yan. Grabe oh. 200 na lang oh.
Sir, mga 200 lahat po. Bisugo at saka sasa.
Ah.
Dati 300 yan ganyan lang.
Oo. Sayang la tayong ano, mabibila ng yelo.
Kunin mo na, sir.
Oo.
Di naman ano lang, 3 kilo lang huli ng anak ko.
Oo ah.
Ano, sir? Tahong.
Okay na po. Ano gusto mo nga?
Ito po.
Ano yan, pang pasalubong kay ma? Gusto niya kaya yan?
Sir, kunin mo na 200 lahat yan. Di naman lang.
Oo, ice. Oo nga eh.
Isubo yan, oh. Maganda yan.
Yelo eh.
Dapat, sir, may cooler kayo maliit.
Bibili tayo ng maliit na cooler.
Doon, sir,
Di, meron po
Kunti ang
sa dulo may mga cooler,
eh.
Ah?
oh.
Nakakalimutan namin eh.
Ito.
Di ba mayroon ano?
Di balik ka sariwan-sariwa ito, sir.
Kaya yelo ang problema.
Huling lambat.
Pinupunasan mo ako ha.
Huling lambat ito, sir.
Oo.
Sariwan-sariwa.
Oo nga po, sige po, 200. 200 pa no? Magkano ba?
200 po lahat.
Oo. Para may tin, may ay, oh. Ano lang yan? Alam.
Sir Katoy! Sasaya na daganan niya kanakit na, wod.
Ha?
May ko na sa na daganan niya kanakit.
Sarap mamalengke dito pag ganito ang presyo. Bebe, 200. Bebe, 200.
Alin? Ah, ito.
Oo.
Bebe ko! Bebe ko!
Sir, Rosep, sir. Taong, sir. Isda, kain po.
Yun, munggo, healthy to, healthy.
Kain po.
Excited na kayo ha, lilipat na daw kayo, na marites na.
Po.
Ha?
Sana nga po, sir.
Kakancel daw ang balita eh.
Dito na lang kami, sir, lagi.
Papatapusin daw muna yung tag-ulan.
Para maputik na rin yung mga bumibili.
<laughs> Alin, bebe?
Kamatis, wala daw nagkakamatis ngayon.
Hala. Ayan oh, kahit oh.
Eh, ito, meron pa. Talbos ng kamote.
Ayan, natingnan po natin yung mga isda dito. Talbos ng kamote. Ano bang gulay natin? Nakakuli tayo ng seaweeds, mga ka-farmer. Ayan. Napakarami. Ang gaganda ng isda dito. Oh. Solid, ano?
Yellowfin, sir. Bonito, pusit.
Ayun, no? Labahita.
Papangat.
Sariwang-sariwa din. Basta Zambales talaga. Ang Zambales talaga niya, isa sa pinaka mga sariwang isda talaga na puntahan ko. Mariveles, Masinloc. Ito, maganda din dito.
Bisugo ka. Asa, asa.
Mm.
Bisugo.
Magkano pong gusto niyo?
280 na lang, sir.
280.
O, 260 na lang, sir. Ah, marami isang kilo.
260.
Magaan lang siya, sir. Tingnan mo, sir.
Wala po. <laughs> Teka lang, ikot lang po muna kami. Ayan, dito tayo sa loob. Mas marami pang isda dito sa loob. Akala mo ba tapos na? Dito. The best dito. Santa Cruz. Oh, talagang kailangan na pong lumipat mga ka-farm. Imagine, oh, di pwedeng matangkad dito. Oh. Talagang kailangan na rin po nilang lumipat. And yun naman ang magandang balita talaga. Ingat-ingat sa paghakbang. Tulingan. Oh, wow.
Tarian na.
Palos. Uy, tarian, oh.
Tarian na ko. Kulita.
Ito ang mas masarap ihawin.
Kalang. Yan matabatan na pag ihaw talaga.
The best talagang ihawin ito.
Huwag ka na lang kung bago yan, kabibigay lang. Mataba.
Magkano naman po?
500 na rin po. Meron kaming mura na kung dyan, no?
Ay, oo, yung ito.
300, tarian yan.
Hindi. Sige po.
300.
Meron na kasi nabiling ano, sa Maral. Pang-ihaw din.
280 na po pang ihaw din. Masarap din yung parehas din ang lasa na kang binabayaran mo lang yung sungan. Papakol na rin po. 180 lang, mura na.
Pinsan ng Maya, ano?
Pang-ihaw din. Eh, magkano
Oo. Ito yung isang sungayan na ano,
Sungayan, sir. Segunda.
oh, segunda de mano.
Segunda mano.
Segunda mano. Si Maya po magkano?
400 po.
400. Okay.
Lapu-lapu na.
Galing na ako dito dati.
Malaga, sir.
400 ang Maya. Ayan.
Limango.
Masag.
Ay, kabayan yan.
Ang laki. May may-ari na yata ng malaking Maya.
Opo, mayroon.
Ayan. <laughs>
Kuya, gusto mo yan?
Medyo mag-ingat sa paghakbang. Ayun, no? Barakuda.
Barakuda. Ito po, bago po yan.
Ayun, no?
Anglat. Sarap sigang. Sigang.
Pangsigang. Ayan, sa loob. Talagang kailangan na talagang ano, ayan, oh. Trapal-trapal.
Okay na tayo?
Yellow pin, sir, oh. 120 na lang po.
Yelo, no? Kaya lang, kailangan natin ng...
Malamig pa naman yung isang cooler natin.
Hindi ibig sabihin, bili tayo yelo, palanggana na lang, ne? Ano ba?
Hindi, aabot naman eh. Malapit lang. Malamig pa yung ano natin eh.
Yung, hindi, wala tayong pagpapatungan yan. So, ayan po, mga farmer, ang inikutan natin. Pero the best, ha? Magandang ano. Doon yata, yung ano. Saan ba yung cooler-cooler?
O, planggana na lang siguro. Ang dami na natin.
Oo nga, ang dami na natin cooler eh. Palanggana na lang, magamit pa, ano.
Patong lang naman, oh.
Doon ata sa may kabila yan eh. Hmm? Palanggana.
Sir, meron akong Blue Marlin, sir. Oh, baka gusto niyo. Blue Marlin, Margar.
Ayun, Blue Marlin. Ayun, oh. Ano kasi?
Masarap yan. Blue Marlin.
300 na lang po sa hito.
350 isang kilo.
Ay, hindi. Ano to?
Margar, parang Blue Marlin yan, sir.
Ano?
Margar.
Bakalaw.
Ito yung bakalaw, sir.
Ang sarap niyan niya.
Ito yung bakalaw.
Ihaw tayo.
250 isang kilo dito, sir, sa bakalaw.
Ito ata yun eh.
Hindi, sir. Margar yan. Parang Blue Marlin yung lasa na din yan.
Pero hindi ba magkalasa sila?
Opo, sir. Pero yan ang original.
Parehas siya.
Ito, bakalaw, masarap isigang.
Ito yung medyo...
O, nagkukonstruct.
Oh, ito na yon. Try natin to. Para sa biyahe, magpurot-pot ka.
Pero hindi kayo tatabla niyan, sir. Maliit lang yan.
Kunin mo na itong buo, sir.
Tama na po yan. Okay na,
1-3. Oh, yung ulo, sir, masarap isigang.
Okay na po kasi meron din kaming ano. Yan na lang ihawin natin. Iuwi na lang yung ano.
Ano yan? Yan, masarap ihaw talaga yan.
Huwag kang aalis kinabukasan.
Oh, hindi, maliit yan, sir. Hindi kayo tatabla niyan. Pag malaki, pwede yan. Hindi kayo tatabla niyan, sir. Maliit lang po yan.
Di, minsan utot lang. Mayroon lumalabas eh.
Maliit lang po yan.
350.
Ba't yung iba po parang kulay itim siya? Ito hindi ano.
Hindi. Ano lang, bata pa kasi yan, sir.
Ano yung isang yun? Yung...
Maliit.
Hindi, bebe, yung naalala mo, mas itim ano?
Oo, pag malaki na, itim na ang kulay niyan, sir.
Pag malaki.
Pag malaki.
350 ito, sir.
Oh, 350.
1-3.
Okay na yan. Ay, masarap ito.
Itong ulo niya, sir, ang masarap din, oh.
Kararating lang po nito. Na, ano to, na... Nabingwit ito.
Nabingwit, sir, kasama niyang talaki.
Bingwit. Ano kasi ito, deep sea po yan. Sa lalim talaga yan. Malalim talaga.
Yellow pin, sir, oh, maganda rin, oh, balikan.
Ano lang po kami dito, pauwi na rin.
Tahong.
Alam nyo bang galing pa kami Dasol?
Ah, nagadayo.
Tandaan mo na sa bonito din balikan.
Ilocano, sir.
Ayan. Pero panalo ito ah.
Bakit, sir? Yan talaga, sir.
Ano mo tayo pinapinat,
Parang nahiwa yung apdo. White meat talaga ito. Ito na ihawin natin. The best ito yan. O kaya, pwede rin to sa bagay ihaw kasi the best nito, no?
Ito, sir, oh, yung buntot niya, oh, pang-ihaw, oh.
Okay na po ito.
Manok. Manok pala.
Ha? Ayun dun. Bili ka.
Mura ang bisugo mga farmer ah. Parang masarap mamili dito. Problema natin, yellow. Aha, aha. Saan kaya tayo makabili? Kaya nga eh, ang ano doon, kaya natin i-travel na hindi malusaw. Diba? Yun ang ano dyan. Kasi ang problema dito, yung mga 7-Eleven, wala kang mabibili ng yelo. Ano na lang tayo? Saan kaya tayo makabili? Oh, dragon fruit daw. 70 doon. Doon na tayo. Sige. Sayang ang 10. Yung pinya dito. Ayan, avocado mga ka-farmer. Okay din mamalengke dito. Mag-iiba ang look pagka nakalipat na po sila.
Ay, diyan ka pala.
Oh. Magkano kaya ang kilo ng siling ano, labuyo?
Labuyo, sir. Magkano per kilo siya? Ano po?
Matagal pag-isipan na.
Kano to?
Ah, pero ano nata nila? Tinitingi yata nila.
Malhom.
Oo, tinitingi nila mga ka-farmer kaya hindi nila mabenta ng per kilo. Nahiya din naman sigurong ano, kasi sa tingi mas malaki nga naman ang kita. Oo. Ayan. Ate. <laughs> So, seaweeds na lang tayo.
Ate, labong ate.
Ah.
Sir, sumang sir.
Gusto mo ng santol? <laughs> Hirap kasi pag ano, minsan sa init, biyahe, sira. Pwede rin, nasa iyo. Saan ba kasing lugar yung walang itlog na maalat? Camiguin, ano? Ayun, bago. Hindi, medyo luma na.
Hello, Bong.
Ito, dragon, gusto mo? Oo. Ilang piraso lang yan. Oo, 80 yan, mo rin eh. Ayan. Dito na tayo sa 80 kasi mas solid.
70 lang po. 70.
Ha?
70.
Lahat na po yan? 70 na?
Hindi, 70 lang kilo.
Etong 80, may...
Sa pinya yan nakalagay.
Ah! Pinya. Sige, sa pinya pala. Pili na tayo. Ready ready na pala yung bagong palengke. Nakahiwalay na yan, yung mga ano, dry goods, tapos isda, karne, ano, gulay. Pero isang building lang po, ano.
Oo, kuya po.
Oh, ayos pala eh.
Baka mo.
Mura yung isda nila ngayon dito ah. Yung ano, 260 lang yung bisugo. Yeah, pwede na to. Tapatan kasi sila, may 70 din pala doon sa kabila. Bibili tayo ng palanggana. Palanggana na lang. Magagamit naman yon. So sa isda dito mga farmer sa umaga, hindi kayo mawawalan talaga. Basta't Zambales. Basta't Zambales. Panalo. Plastic ba bebe o bakal na? Ayan o. Nasaan na yung... Ha?
Ayun, may bitbit na planggana.
Kaya nga eh. Dito yun. Ayan o. Nandito. Kabilang ano eh. Andito kasi yung mga ano. Andito. Yan. So, ayan po mga farmer. Yan ang sinasabi ko. Kaya talagang nahirapan din sila pag tag-ulan. Talagang grabe po ang putik. Oh. Ayun, sili. Magkano kaya ang kilo? Chili paste kasi. Ayun, palangganas. Ayan, pajamas. Dami. Hindi ko alam kung anong gusto ni Bebeng bilhin. Kasi kung ano, mas magagamit mo na yung kahit medyo mahal. Stainless ka na. Excited ako. Mag-ihaw kami ng bakalaw.
Ay, doon sa may dulo, yung matabang babae ba?
Ay, ano na lang. Ah, timba na lang. Kung balde, gusto mo? Bebe? Kung anong magagamit natin sa bahay. Balde, gamitin din. Ano bang ano?
Bakit balde? Medyo maliit ang space na.
Ayun o.
Alin?
Orocan.
Orocan. Magkano po ang balding Orocan?
Ganito po, sir.
Oo.
200 po.
200. Oh. Ayun oh, pwede na to.
Okay na tong color na to. Oh, green. Okay na rin red.
Oo.
Oh, blue daw.
Blue daw po. Blue is ano.
Yun lang. Doon ako na.
Yun lang.
Green.
Yun pong malaki-laki.
250 po.
250. Yun na lang ito malaki. Okay.
Gamit natin to.
Pag Orocan daw, na, ano, bawal ang marupok.
Walang Yan ang plastic na tinatanggal.
Oo. Oo.
Ay. Ano bang ano? May saging ka?
Maraming ganyan, avocado.
Oo.
Naglalakad.
Ah, mas matindi yung ano, yung naglalakad. Dalawang paa.
Magkano po kasi?
250 po.
Lilipat na rin kayo.
Opo daw. Magbibigay daw sila ng ano ngayon daw.
Bunutan. Oh, syempre.
Bunutan po.
Eh, natutuwa lang ako kasi ang tagal ko na pong pumupunta dito. In-expect ko nakalipat pag ganun pa din.
Baka magkamali mamaya. Pagbalik man, dito pa rin kami.
O wag naman sa...
2028 pala, no?
Wag naman ganun.
Sana naman nga.
Oo.
Tingnan mo na ang palengke dito.
Oo, ang tagal nang nagtiis, ano?
Opo.
Dahil kay Cosme.
Dahil kay Cosme, nalipat kung saan-saan ang palengke. Ito lang.
Dito po nag-uupa din kayo?
Hindi naman po.
Ah, doon medyo mabigat mag-uupa.
Opo, talaga.
Magmamahal ang bili.
Yun talaga.
<laughs> Kasi at the end of the day, ang magsasuffer yung mamimili.
Mamimili talaga.
Siyempre, gano'n naman talaga yon. Sige po, te, thank you. Siyempre ganun, sasabihin nila, oh, ano, ganyan. Pero siyempre, ipapasa mo din sa bibili yun. Alangan naman di mo i-cover yung upa, di ba? Sabihin mahal dyan. Eh, siyempre, laki din ng upa nung, lalo na yung mga private na palengke. Mahal talaga kasi gawa ng upa pa lang, mahal din. Oh. Bulawon, Almacen Toda. Ayan, oh. Coast Guard Substation, Santa Cruz, Locapon North. Ayan, mga farmer. So, bibili na lang kami ng battery, pauwi na kami at mag-iihaw na kami ng bacalao. Saan kayo nakakabili ng yellow? May yellow tayo. Kahit patungan lang natin, baka di naman agad malusaw, ano? Oh. Aro. Bibenta ng sigarete. Okay na. So ayan mga farmer, hanggang dito na lang po tayo. At ayan po, baka huling sulyap na natin ito sa lumang palengke ng Santa Cruz, Zambales dahil lilipat na po sila. Congratulations mga taga Santa Cruz. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.